Luna. Si Juan Luna de San Pedro y Novicio Ancheta ang nagpinta ng pamosong larawan at Spoliarium. Siya ay nakilala sa buong mundo sa pamamagitan ng kanyang pinsel gaya ng pagkakilala sa kanyang mga kaibigan sa pamamagitan ng pluma at espada. Siya ay ipinanganak noong ikadalawamput tatlo ng Oktubre taong isang libo walong daan at limampu't pito sa Badoc, Ilocos Norte kina Joaquin Luna at Laurina Novicio sa Badoc, Ilocos Norte. Nag-aaral siya sa Ateneo de Manila. Ang pangarap niyang maging isang mandaragat ay natupad matapos siyang mag-aral at magtrabaho sa barko sa murang gulang na labing-anim. Marami siyang napuntahang magandang lugar at iba't ibang tao ang kanyang nakasama. Bagamat napagtala siya bilang mandaragat, huminto para lamang maipagpatuloy niya ang pag-aaral sa pagpinta. Nag-aral sa Academia de Dibujo y Pintura sa Maynila noong eighteen seventy-six sa kursong Bellas Artes. Ipinagpatuloy niya ang kursong ito sa Madrid,